Philippine Star. Up next, we have Miss Aster Amoyo of TikTok PM and Inside Showbiz.
Hello, <laughs> I'm here. Direk muna. Direk, bakit ganito ang tema ng pelikula mo? Sabi mo may pagka-double meaning yung title mo, tapos ang ginawa mong parang platform ay parang teatro. Parang kakaiba. This is the very first time na nakapanood kami ng ganitong, di ba?
Oh, well, ang pinaka-core talaga ng bakit ko ginawa to, because everyone thinks ang paggawa ng bold movie, ganitong movie, ay marami kang nakikita na totoo ba yun? Parang ang daming nagtatanong kung naghubad ba talaga sila, may plaster ba o wala, ganito, ganito. Ginawa ko to because for me, ang essence ng entertainment, ng theater and film, ay this is all about theater. Okay? Teatro lahat to. Antics, pinapakita lang natin na sinisimulate lang natin ang lahat ng mga bagay na to. So that's why, ito yung ginawa ko, ito yung focus ko. So, lahat to ay fake. Lahat to ay simulation. So that's why, reflexive siya. So yun, ito yung <laughs> pelikulang to.
Pero anong kwento? Siyempre may kwento ito.
Well, the kwento, well, ang pinaka-essence is yung ang rape ng kultura. Ang rape ng kultura, ito talaga yung subject na gusto naming ipakita. And ever since kung ano nangyayari before, ay mangyayari in the future. So, actually marami dita, marami siyang kwento because even if you search kung ano talaga yung kabit, the deeper meaning na gusto kong gawin is yung nakakabit yung passion mo, nakakabit yung well, sa part ng role ni Angela is nakakabit sa kanya yung passion niya. No, parang ang core ko as a human being, as an artist, ay yun nga yung sinabi niya sa trailer, hindi ako robot. Hindi ako robot, hindi ako sunod-sunuran. At the end of the day, I have a dream na gusto kong gawin. Like everyone na gusto nilang i-attain ang gusto nilang gawin in life. Paano mo gagawin yung dream na yon? It really depends on you. It really depends on your moral values din. So, reflexive din yan sa part ng director. And the director, who is the well, siya yung nag-orchestrate ng lahat ng to. So, ganun din. So, paano nga ba? In terms sa media and also and artist, no?
Nag-make sense ba ako? <laughs> So, ayun. So yun lang po. Yun lang yung gusto kong gawin sa pelikula to. Ipakita kung ano nangyayari behind the scenes. Well, in a way, it's an expose, let's say. In a way, partly kung anong nararamdaman ng isang struggling artist, ano nararamdaman ng may, nasa power, nasa poder, at syempre anong nararamdaman yung mga victims. Yun lang po.
Thank you, Direk. Angela, congratulations ngayon pa lang, especially ikaw ang lead in this movie, a lead star. Alam mo, ang isa sa wish ko para sa'yo, sana mapanood ka rin ng marami sa big screen someday. Kasi magaling kang artista.
Thank you po.
Not for anything, no? Not because alaga kita, pero nakita ko yung pag-grow mo as an actress.
Second time collaboration na may masasabi talaga ako sa kanila, sorry. Second time namin na mag-collaborate, first time was Ex-Deal 2. And sobrang iba na yung atake ni Angela dito. So, I'm really happy na nagampanan niya yung as Laura.
Reaction, Angela.
I'm tongue-tied. <laughs> Super ano, hindi ko po alam kung anong sasabihin ko. Sobrang ano lang, thankful ako na may mga tao dyan, especially you, Nanay, and sila Direk Ayan, at the team, Kabit, na-appreciate nila yung acting ko kahit na, yun nga, I'm doing sexy films. They appreciate it at nakikita nila yung mga opportunities ko. Sinasabi po nila yan, sila O'Neil, sila Direk Neil, Papa Neil po, yung acting coach namin na makikita niyo din po sa film. And lahat po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Thank you. Thank you so much. <laughs>
Congratulations. Would we hear naman from Dyessa at saka of course si O'Neil, being a stage actor, tapos nag-crossover ka na dito sa ganitong klaseng pelikula. I mean, how was it like working with the rest of the cast?
Well, it's been exhilarating personally for me. Iba-iba kasi yung energy ng binibigay sa entablado as compared to film. Eh, ako as <laughs> an ordinary person, OA talaga ako eh. No? So I just had to really tone down. Pero buti na lang si director OA din, so hindi ako nahirapan. <laughs> You know? No, but Maganda siyang experience kasi ako bilang mas nakatatandang actor, ang dami kong napaghugutang experience from my theater days, no? And then meron palang mga bagay doon na kailangan ko palang talaga, kaya ko siya pinagdaanan, and I got to use it here on the film. And I'm very, very excited for you guys. If you get to do your play, oh my gosh, you'll really, really enjoy it. At lalago kayong actor on film talaga. So very, very blessed to be part of this. And then si Direk Lau, sus ko, <laughs> I enjoy working with him eh, because he's been a great friend. Naging director ko nga siya sa Virgin Love Fest, but since then, we've become like brothers. So every time we're on the set, hindi siya yung parang in old theater kasi yung parang talagang masisigawan ka eh, no? Masisigawan. Dito talagang pakiramdaman, may respeto dun sa kung ano yung kine-create ng artista. So it was very, very collaborative rather than, ikaw, dito ka, dito ka, dito ka. So, ang sarap, ang sarap, very organic. So kung ano yung mga <laughs> minemorize ko dun sa script, pagdating dun sa shooting, nasa na. <laughs> No, but you know what? Ang ganda eh, kasi lalong gumaganda yung pagkakasulat kasi a bit of Angela's there, a bit of Dyessa's there, a bit of me is in there. Not just as the character, but ourselves, no? Kaya very, very naging personal yung film na ito. So, yun lang po.
Thank you. Si Dyessa naman.
Sa mga kasama ko po. Ah, okay po. Masaya, masaya po talaga silang kasama and <laughs> puro masaya. Puro ako masaya kasi masaya po talaga. Yung experience po, talagang yung sinabi po ni Papa kanina, so, lahat po talaga nagtutulungan po talaga para matapos po talaga yung film. Kasi po marami din pong napapagod, yun po talagang may ano po talaga kami, ang tawag doon? May, anong tawag doon? May pakialam po kami sa bawat isa po na kailangan gawin namin best namin dito sa pag-arte na to, na kailangan hindi na sila mahirapan. Kaya po sobrang saya ng experience. Then marami din po kaming food, yun eh. Kahit po sabihin natin puyat-puyat po kami, is busog naman po kami sa mga pagkain. <laughs> At Starbucks po, yan. <laughs> Yun po. Thank you po sa lahat ng mga nakasama ko rin po talaga. Sobrang saya.
Ayun, dadagdag ko lang, hindi po kami umaabot ng madaling araw. Hanggang 12 midnight lang po kami. At siguro, ano, pagod lang talaga dahil sa play po, sa entablado, lahat ng shoot. Kaya yun. And pinabawi naman sa food. Thank you po kay Miss Chrisma. <laughs>
Direk, lastly, Direk, hindi ba mahirap kasi like teatro supposed to be ang setting, tapos but this is actually a film. Kasi like nung sinabi kay na O'Neil, pag stage kasi may pagka-OA, di ba? So paano mo na-combine yung teatro at saka <coughs> film?
Well, first, alam ko naman na hindi naman the theater persons yung mga actors natin. It's a challenge sa kanila dahil iba talaga kapag nasa teatro. Even the blocking and memorization. So what we did, nag-rehearse talaga kami. So I think we had 4 days na including workshop. Tapos nag-ano kami, well, basically nag-rehearse talaga kami. Kasi dahil 20 sequences lang naman yung play eh. And inalagaan talaga paano yung behavior ng mga actors regarding paano ang movement sa stage. And very casual na lang talaga sa part ng offstage. Dahil hindi method acting yung ang approach sa stage. Mas more just being you sa off-screen or off-stage. So, ayun. So, I think me as a stage director din and film director, alam ko rin naman, well, hindi ko sinasabi na tama yung alam ko. I mean, ito lang yung gusto ko. Ito lang yung what I know about kung anong klaseng stage acting yung gusto ko, even sa film acting. So, ayun. So, well, na-marry naman eventually kung paano yung demeanor and behavior ng mga actors natin.
Thank you, Direk, and of course, good luck to everyone.
Thank you.
Thank you.